Binuntis mo ako, pero iba ang pinakasalan mo!
Pananagutan kita, pero kahit kailan, hindi kita pwedeng ibigin!
Oo, aminin ko. Mahal kita. Nang dahil sa salapi mo.
At nang dahil sa pag-ibig ko sa'yo, handa akong pumatay at mamatay!
Katawan ko lang ang minahal mo at hindi ang pagkatao ko!
Mr. Romantiko.
Kumusta po kayong lahat, mga giliw naming tagapakinig? Inaanyayahan ko po kayong pakinggan ang pagsasadula ng mga liham kasaysayan ng pag-ibig na padala ng ating mga taga-subaybay at bibigyan buhay ng inyong mga paboritong bituin sa radyo. Mga kasaysayang nagtatampok ng mga pusong sugatan, mga pusong sawi, at mga pusong punong-puno ng pagmamahal. Lahat pong yan sa loob ng kalahating oras, dito sa ating dulang.
Mr. Romantiko.
Bakit may mga alaalang iniingatan at ito ay mahirap iwaglit sa isipan? Bakit sa tuwin ay nagbabalik kapag pinupuntahan ang pook na naging saksi kaya ang daigdig mo'y naging makulay? Bakit lalo nitong pinagtitibay ang dating tagpuan?
Siyang panalangin ko.
Magandang umaga mga kaibigan. Narito na ngayon ang ikatlong kabanata ng kasaysayang tampok sa ating palatuntunan. Ang sulat ay padala ng isang taga Parañaque City at siya ay nagpatago sa pangalang Monique. Mr. Romantiko, matapos akong ihatid ni Carlo ng gabi yon sa bahay namin, hindi ko po maipaliwanag ang naramdaman ko. Wala akong pagsidla ng saya. Para akong nakalutang sa ulap at hindi ko mapigilan ang sarili kong ibahagi kay Mama ang aking kaligayahan.
Nung nakita maintindihan.
Nakakapagod ang buong maghapon. Medyo malakas ang pagtitinda ngayong araw na ito. Araw kasi ng sweldo kahapon, kaya mapera ang mga tao eh.
Ma? Ma? Tulog na po ba kayo?
Oh! Monique, bukas ang pinto! Pasok ka!
Ma?
Anong gusto mo? Ah, wala ka na bang allowance?
Ay, hindi po. Meron pa po. Pero gusto ko po sanang magkwentuhan muna tayo bago matulog.
Sige, ano ba ikukwento mo? Ako kasi, ang maikukwento ko lang sa'yo, ay tungkol doon sa mga napagbebentahan ko ng RTW sa pwesto natin sa palengke. Ay, may mga barat. Meron namang hindi na tumatawad. Basta pag nagustuhan nila ang isang klase ng damit, kapag na-fit nila, nakita nilang maganda sa kanila, nagbabayad agad.
Ma, paano niyo po ba sinagot nun si Papa?
Ano ka ba? Ang tagal-tagal ng patay ng papa mo, bakit nagtanong ka ng ganyan?
Ay, basta ma, gusto ko pong malaman.
Ah, sige. Nagkakilala kami ng papa mo dito sa Maynila. Nag-aaral siya dito. Nagkasama kami sa boarding house. 2 kwarto yung paupahan sa mga estudyante. Ayun. Na-develop kami sa isa't isa. Pero doon nga siya nagkatrabaho sa Pangasinan. Kaya doon kami tumira na magpakasal na kami. Pero ayun nga, aksidente naman siya. Kaya maaga kang nawala ng ama.
Namimiss niyo pa po ba si Papa hanggang ngayon?
Siyempre, ganun naman talaga pag mahal mo. Kahit matagal nang wala, lagi mo pa rin maalala. Si Carlo, pag nawala sa'yo, lagi mo pa rin siya maiisip.
Ha? Ay, bakit naman po nakasali si Carlo sa usapan, ma?
Kahit hindi ka pa nagkukwento, ha? Alam ko siya ang gusto mong ikwento sa akin.
Paano niyo po nalaman?
Eh, kanina, sinundo ka ni Carlo para magsimba kayo. Normal pa yung kilos mo. Pero pag uwi mo nitong gabi, nakita ko agad, may kakaibang kislap sa mga mata mo. At iba rin ang kilos ni Carlo nang ihatid ka kanina.
<laughs> Wala po pala akong masasekreto sa inyo, no, ma?
Sabi nga na matatanda, oy, papunta ka pa lang, pabalik na ako.
<laughs>
Binder, ika nga. Sa mga oras na ito, oh, alam ko, lumulukso-lukso pa ang puso mo sa excitement. Ang maipapayo ko lang sa'yo, anak, mag-iingat ka, ha? Kilalanin mo pang mabuti ang lalaking minahal mo.
Oh, eto na pala ang pinsan mo.
Mano po, Papa?
Kaawaan ka ng Diyos. Kanina pa dito yung pinsan mo, hinihintay ka.
Kuya Roland, mabuti inabutan kita rito sa bahay.
Oh.
Heto, oh, tamang-tama. Nagpa-take out ako ng dalawang roasted chicken. Dito ko na kumain. Tapos, iinom tayo ng konti. Pampaantok lang.
Oh, <laughs> mukhang masaya ang anak ko ah. Bakit kaya?
Oo nga, pinsan. Bakit mukhang ang saysay mo?
Insan, pa, may girlfriend na ako.
Ha?
Sinagot na ako ni Monique.
Mr. Romantiko.
Mr. Romantiko, kakaiba po ang excitement na naramdaman ko na magkaroon ako ng nobyo. Marahil sadyang ganoon lang ang tao kapag natuto ng magmahal. Para bang ang saya-saya ng paligid. Tama ang sinasabi ng iba na nagkukulay rosas daw ang mundo ng taong umiibig.
<sighs> Natutuwa ako. Paminsan-minsan may naghahatid na kay Monique kapag ginagabi siya galing sa kanyang pagpapraktikum. Sinusundo siya ng boyfriend niya. Nababaitan ako dito kay Carlo. Sa tingin ko, mahal na mahal niya ang anak ko. Ay, sana wag siya magbago. Aba, biyanan ko itong tumatawag ah. Hello, Nay?
Yole,
Ay, Nay, ako nga po ito. Oh, kumusta ho kayo dyan sa Pangasinan?
mabuti naman. Ikaw ang gusto kong kumustahin. Kayo mag-ina.
Maayos naman ho kami rito.
Naiinip na ako sa pagsapit uli ng bakasyon. Sa ganong panahon lang nakakapasyal dito si Monique.
Hayaan ho nyo, isang araw baka makadalaw ho siya dyan.
Sumama ka naman sa kanya. Nasasabik na rin ako makita ka eh. Matagal-tagal na tayong hindi nagkikita.
Oo nga po eh. Eh papaano, naging busy po kasi ako. Nanghihinayang naman akong isara tong tindahan namin ng RTW. Sayang naman ho kasi yung benta.
Kung sa bagay nga. Oh, si Monique, kumusta na apo ko?
Naku, inay, baka humagulat kayo.
May boyfriend na po ang inyong apo.
Eh, sino? Eh, yung bang lalaking nakilala niya dito sa tabing dagat, malapit sa bahay natin?
Wala akong iba, Nay.
Ah, <laughs> nang ipakilala siya sa akin ng apo ko, eh, tinutuban na agad ako. Naisip ko, pihado magkakaligawan ng dalawang yon. Eh, normal naman yung ganyan. Kaya lang, lagi mo lamang siyang papaalalahanan, ha?
Ay, oho, Inay. Hindi po ako nagkukulang ng pagpapaalala. Isa pa po, matalino naman ang apo niyo. Hindi po yung gagawa ng isang bagay na alam niya makasisira sa kanyang kinabukasan.
Bad trip po. Ayoko na tumambay sa university campus. Mabuti pa, dito na lang ako magpatay ng oras sa mall. Pag may nagustuhan akong pelikula, manonood ako mag-isa ng sine. Kaya lang, nakakaasar ng manood ng sine ngayon. Hindi ka na makatambay ng matagal sa loob ng sinihan eh. Dati pwede pang matulog sa loob. Ngayon, hindi na pwede yung ganun. Pinalalabas ng mga tao pagkatapos ng pelikula. Hindi kaya naiisip ng mga may sinihan na isa yun sa nakakahina ng kanilang negosyo? Sus, bahala nga sila. Teka, si Carlo ang lalaki yun ah. Oo! Si Carlo nga! At may kasama siyang ibang babae!
Ma, tinawagan po kayo ni Lola Loy?
Ay, oo, Monique. Siguro nalulungkot yung matanda. Namimiss ka raw niya eh.
<laughs> Sinabi ko na po sa kanya yun nung nagbabakasyon ako doon. Sabi ko po sa kanya, graduating na ako. Magiging busy ako sa thesis at sa pagpapraktikum.
Ganito na lang pag medyo maluwag ang schedule mo. Ano kaya minsan dalawin natin siya? Pwede tayo mag-uwian para isang araw lang na maisasara ang tindahan natin.
Sige po. Sasabihin ko po sa inyo kung kailan po ako pwede. Nalulungkot nga siguro si Lola.
Mr. Romantiko.
Mr. Romantiko, nang malaman po ni Carlo na dadalaw kami ni Mama sa lola ko, nagpresenta po siyang ihatid kami para hindi na raw kami mapagod sa pag-commute. Isasabay na raw po niya sa pagbisita sa lugar kung saan nalunod ang kanyang ate.
Isang araw ng Sabado, madaling araw po noon, sama-sama kami nagbiyahe papuntang Pangasinan.
Kaninong kotse itong huminto sa tapat ng bahay ko?
Lola!
Aba, Monique!
Ay, inay!
Oh, naku, Yoli, kasama ka pala.
Mano po?
Ay, kaawaan ka ng Diyos, anak.
Inihatid po kami nitong boyfriend ng inyong apo.
Ay, mano po, Lola? Nay?
Ah, <laughs> natutuwa naman ako. Ay, halika kayo dito sa loob. Ay, halika, Carlo. Pumasok ka.
Apa.
Apo, papasukin mo rito ang nobyo mo at maghahanda ako ng merienda ninyo.
Wala ring tao dito sa bahay nina Monique. Napuntahan ko kanina ang RTW store nila sa palengke, sarado rin. Saan kaya sila nagpunta? Sayang. Ipapakita ko pa naman sana kay Tita Yoli ang picture ni Carlo at ng babaeng kasama nito dito sa cellphone ko. Kala siguro ng Carlo yun, maiisahan niya si Monique. Pasensya siya. Dahil aksidenteng nakita ko siya at palihim ko silang nakuna ng picture ng babaeng kasama niya. Patay siya ngayon.
Sino mag-aakala na sa lugar na kinamatayan ng ate ko, dito ko naman pala makikita ang babaeng mamahalin ko.
Mm-hmm. <laughs> Nagiging sentimental ka, Carlo. <laughs> Halika na. Umuwi na tayo sa bahay. Baka hinahanap na tayo ni Lola at ni Mama.
Sandali lang, dito muna tayo.
<laughs> Eh, wala naman tayong ginagawa dito sa tabing dagat eh. Malalamog lang yung palad ko sa kapipisil mo.
Seryoso, ang parting ito ng tabing dagat, ito ang lugar na hinding-hindi ko makakalimutan.
<laughs> Ako rin naman eh. Kasi nga, dito tayo nagkakilala.
Dito kita natagpuan. Kaya may dalawang dahilan para balik-balikan ko ang lugar na ito. Kaya halimbawang nag-away tayo, babalik ako sa lugar na ito para balikan sa isip ko kung paano tayo nagsimula.
Eh, teka lang. Bakit naman tayo mag-aaway?
Kung sakali lang. At sana, maalala mo rin ang lugar na ito bilang naging una nating tagpuan.
Mr. Romantiko.
Mr. Romantiko, naisip ko po, tila may nakikitang pangitain si Carlo na magkakaroon kami ng malaking away pagdating ng araw. Subalit nakahanda naman akong pairalin ang hinahon sakali ngang magkaroon kami ng hindi pagkakaunawaan. Inggit at paninibugho ang sumisira sa isang magandang relasyon. Ang mga nagsiganap bilang Monique, Regine Castillo, nakasama sina Chiquit Amor, Susan Robles, Olive Madridejos, Phil Cruz, Dante Castro, at bilang Carlo, Bobby Cruz, Soundman Jerry Mucha, sa musika ni Boboy Salonga, technician Bong Muyar. Ang kasaysayang inyong napakinggan ay mula sa panulat ni Alex Areta sa direksyon ni Luz Fernandez.
Hindi saksi ang lahat ng tala.
Mga kaibigan, inaanyayahan ko po kayong huwag kaliligtaang pakinggan ang mga susunod na yugto ng kasaysayang tampok sa ating palatuntunan. Muli, dalawin po ang FB page ng Mr. Romantiko at magbigay ng inyong mga mungkahi at opinyon. Hanggang sa muli, ako po ang inyong
Mr. Romantiko.
Nung nakita kita at tumigil ang mundo.